Isang masayang araw po. Magtuturok tayo ng pangalawang respisure ngayon. So ganyan po ang aming ginagawang sistema. Galing sa galaan, nagse-set up ng pangulong. Sa pagkakataong ito, ginawa po dito ang pinakabukasan niyan. So itinaboy yung mga baboy, umikot sila papunta ho rito sa may kainan. Nakasiwang kanina ang pangkulong na ito, kaya nakapasok. So ngayon maliit na lang yung area ng pagkukunan, mas madali silang hulihin. Pagka tapos pong turukan, ay aalpasan na uli. So respisure Classic ang ating itinuturok, kaya dalawang beses ang bigay. Nakatapos na po tayo magbakuna, nanggawa muna tayo ng probiotic. Kaya ayan po, patanghali na, pauwi na ang ating mga kambing. Galing po sa galaan yan, nangain na ng damo sa labas. Pero tulad po nung nababanggit ko nung araw, bago namin palabasin ang mga kambing, ay binibigyan na po muna natin ng sapal ng soya ng pagkain nila dito sa loob muna. So, dalawang beses po binibigyan ng sapal ng soya ang ating mga kambing at tupa. Sa umaga po, bago lumabas. Pagkatapos po, yung afternoon feeding ng ating mga alagang baboy, isinasabay din po yung mga kambing at tupa na binibigyan ng sapal. So yung iba po ay nandito pa sa labas ng gate. Yung mga kambing po, laging pag pinapastol, naghihiwa-hiwalay. Hindi po tulad nung tupa, talagang isang grupo po sila. Madalang na maghiwa-hiwalay yung mga tupa. So ito po, pinagpapahinga natin ang ating mga kulungan dito sa unahan. Maliban po dito sa isang kulungan natin na pinaglagyan natin nung sampo na natira dun sa ating unang mga iwinalay. Kaya dito po, may malalaki na tayo. May almost thirty kilos na po sa mga ito. Siyam na lang sila. May nabenta po tayo isang litsunin. Uh, yung lima po dito ay anak ni Dagol, Berkshire Cross Quezon Black. Kaya po Kahit na medyo maliit yung isa ay kinikip ko pa rin, uh, gagamitin po nating replacement gilt para meron po tayong medyo mataas-taas ang dugo na fifty percent Berkshire, fifty percent Quezon Black. Si Dagul po ay fifty fifty, yun pong bulugan na nagamit natin sa kanya ay fifty fifty rin na Q B cross Berkshire. So yan po ang ating mga breeding plans na ipagpapatuloy. Um, hahanap pa po ako ng pwedeng gawing bulugan na medyo mataas ang Berkshire or Duroc blood para gamitin nating pang-upgrade. Para nga po tulad nung nabanggit ko, mas gumanda ang karne ng ating mga litsunin. So bukas po may mga gagawin ulit tayong pangkapon naman. So yun po ay kapon, turok ng respisure, turok din po ng ivermectin. At sa first week po ng September, ay ng November, meron naman po tayong aawatin sa ating mga biik, both dito sa mga nasa first breeding pen at yung nasa ating second breeding pen at yung kaunti po dun sa Dumalaga. Yan po, kita naman na may malalaki sa ating mga biik. Ito po ang ating first breeding pen. Ito po ang ating bulugan na pag nakarinig ng boses, lalapit para siya ay may kamot. Na third? Hmm? Trabaho muna ako ha. Konting kamot lang ngayon. So ito pong isa nating pen ay nagamit din. Iwinalay natin dito yung dalawang inahin na anak para mapahiwalay po dito sa malalaking biik natin na nakikidede para po hindi maubusan ng gatas yung ating mga inahin. Yan po, marami pa rin ang aanak, November, December. So, yan po ang ating gawa dito sa unahan. At dalawang site din po ang aming pinag-iistakan ng sapal ng soya. Dito po yung idinideliver na soya sa atin. Doon naman po sa may likod, yung ating pinipick up na soya, dahil nakakapasok yung ating sasakyan, i-sprayan lang. Doon po namin sa likod ng kanter, ilinalagay naman yung isa pang istakan. Nakadrum po yan. Uh, yun pong fine-ferment natin, twenty-one days namin ginagamit. So far po, very receptive ang ating mga alaga dun sa fermented na soya.
Ito pong limang ito na maliliit nung iwalay dito, yan po, kita na malaki po ang kanilang inihabol sa kanilang mga kasamahan. Kaya ang pinapakain po namin dito ay yung fermented na soya. Yung po kasing ibang palakihin natin, ang pinapakain natin ay yung nilutong soya. So ang pagfe-ferment mo natin ng soya, nakagamit kami ng nasa six kilos na pulot at yung isang kilong asin po ay hindi namin nauubos. So almost a kilo po ng asin at six kilos ng pulot ang ilinalagay natin sa bawat drum. Roughly po two hundred kilos ng sapal ang laman ng isa nating drum. So ito naman po yung ating mga palakihin, pero pasyalan po muna natin ang mga breeding pen bago natin balikan ang ating mga palakihin. So iilan na lang po ang laman nitong dapat ay expansion area ng ating breeding pen one. Na itawid na namin sa third breeding pen ang karamihan ng laman nito. At uh, pag naitawid na po namin lahat ang mga ito, yung ating mga inahin dun sa first breeding pen, ang itatawid na natin dito para makapagpahinga po ng kaunti yung lupang yon. At sa March na natin sila ibabalik doon pag uminit na po uli. So either March or April, babalik po natin doon sa kanilang hot weather area. Habang malamig naman po ang panahon, dito po walang paliguan, dito po muna sila. Ito pong expansion naman ng ating second breeding pen, itinawid po natin dito yung mga bagong inahin, yung mga dumalaga pa po noon, dahil hindi rin nga po marunong pang mag-self-defense. Nadededehan po sila kahit hindi pa umanak nung malalaking biik. At uh, noon pong nangyayari sa amin yon, namatayan kami ng mga biik kasi po kakaunti na ang naging gatas nung mga inahin nung sila ay umanak. Kaya po ang ginagawa namin ngayon, pag nakikita namin ganon na humihiga yung mga dumalaga na hindi pa naanak, inihiwalay na po namin. Yan po, malapit na rin umanak ang isa pa nating dumalaga. Ang susunod po natin gagawin dito, kasama sa ating breeder selection, ay yung pagpili ng mga Quality pa ng ating inahin. Tulad po na namag-, nabanggit ko na nung araw, nagkasakit nga po yung ating mga alaga, marami ang nawala nating inahin. Kaya po nung nakaraan, basta babae ay akin munang ikinip. So ngayon po, pipiliin na natin yung mga ikinip nating babae noon na naging inahin na po. Ah, size at quality ng pag-alaga ang ating magiging emphasis. So hindi lang po dapat malaki yung inahin, dapat po good quality yung kanyang mga ipinoproduce at magaling po siyang mag-alaga, meaning karamihan sa kanyang biik or lahat sa kanyang biik ay ating naiwawalay. So yan po ang malaking consideration natin sa ating magiging breeder selection moving forward para po makabawi na ang farm at makabalik tayo sa dati nating capacity na mga seventy-five to ninety heads po ang ating target na breeders. Ah, kaya po kailangan natin gumawa ng mga additional pens at yung mga pen po na medyo maliliit para meron po tayong pwedeng gawing hospital pen para sa mga hindi naman po talagang hospital, kundi para po yung mga nakikita nating maliliit na baboy, yung po mga nababansot, iwawalay natin para po mas madalis, mabilis na makahabol. Yan po, majority ng ating mga kambing ay nakauwi na. Hindi na po namin sila iginawa ng elevated na tulugan. Bumagsak po yung building na dati nating ginagamit. Nagkukusa naman po silang naakyat sa building or yung mga itinatambak nating kahoy sa ilalim ng mga building ang kanilang pinagpapatungan. So summarize ko lang po uli ang ating mga alaga. Ito po ang ating mga palakihin. Ah, meron tayong forty heads. Dito po, ay forty-five pala. Dito sa ating first one A. Dito po sa two A ay thirty-five ang ating laman. Dito po sa number three ay forty heads ang ating laman na siya po nating binakunahan kanina. At itong ating winning pen number four ay meron tayong fifty-five heads na kasunod po nating babakunahan. Tapos po, after a week, bibigay naman natin yung kanilang hog cholera.
So ganun po ang ating nagiging sistema ng pagbabakuna sa ating mga alaga. Ito pong two A, siyang pinakamatanda. Dito po tayo unang pipili dahil may nakapareserve po tayong labing lima na dumalaga. So pipiliin po namin itong sa thirty-five na ito, pipili po tayo ng kung ilan ang aabutin na papasa dun sa ating mga parameters sa pagpili ng dumalaga. Hindi naman po dahil fifteen ang order, ay pipilitin nating makumpleto yung fifteen dito sa isang pen lang. So hahanap po tayo ng mga quality na pwedeng gawing dumalaga dito po sa pen two A. Pagkatapos po, kung ano man ang balance at yung pangangailangan ng farm, dito naman po tayo kukuha sa one A. Kasi po, itong dalawang ito ang magkasunuran ang edad. So ito pong forty-five plus thirty-five natin, eighty heads, mababawasan po kagad ng fifteen para sa ating, ah, replacement gilts or dumalaga na naka-order na. So ito po ang ating pangalawa sa panganay na forty-five heads nga po, nandito sa ating Weaning Growing one A. Dahil nakapagpakain na po at busog na yung mga alaga natin, kaya hindi nakalapit sa kanilang mga pakainan. So yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.